Ayan, magandang umaga mga bossing. 12:30 midnight, no? Pinasok ko yung farm ni Boss Martin Escolin dito sa Batangas, Green Country Game Farm. So mabuti na lang, meron tayong electric fence na nakapaligid dito sa loob ng farm ni Boss Martin Escolin. So nag-attempt sila na kukunin nila yung mga manok na nandito. So dito sa part na ito, dito sila dumaan. So mabuti na lang hindi nila na ano, no, pinutol nila yung ano, yung yero. So ito po yung yero.
Ay, basta harap sa sulod.
Susunod pa itong sala na ito sa lalan.
Ha?
Sala na ito pa.
Ito yung ko na.
Ay na to, biskan din mo pa to ka na madalaga na to.
Sa TV naman ko nago.
Oo. Atong bala sa araw yung balaya.
Hindi to
Sa kan?
Uta.
Mo to pagkuha niya to, di mo.
Hindi ito magpanago di sulod na maputod-utod pa lang yung sala na.
Ang ito sa baba ko sa tunga.
Harus sa tunga gitu. Ang iya belas na sulod yung balabag oh.
Ay, yung
Ay, ang plans pre.
Araw.
Pero tabi mo yung spot. Gapo yung spot ah.
Players ko.
Wala may nakuha nga manok.
On. Ano pala yung sa ari na gityo. Ari dapat to.
Dua ka wire.
Wala, ginano pa nila, ginplastar pa na nila.
So ito yung bakas na ano nila, oh, na inanuhan nila kagabi. Oh, ito yung bakas nila.
Planuhan niya guro nila niya.
So meaning siguro mga ilang araw na silang nagmamanman dito. So ito yung ano, inano nila. Ito siguro kagabi lang to.
Len!
Yung bago pa yung ano eh, bagong tabas pa oh.
Hindi sila nagagito.
Doon sa kabila. So yun yung kabilang ano na yan. Dito sila dumaan.
Ay, lumampat na sa pagkatan, lumampat na sila na to. Wari agi oh.
So ito yung bakas nila oh. Yan kung makikita nyo. Merong pinagdaanan ng tao. Siguro nasa apat sila yung tumira. Ito bago na to.
Pero magi guro tao ya.
Ito yung ano, ito yung yero na giniba nila.
Planuhan niya guro nila diyo.
Nilang guro nila dito pinasaka ano. Sila ka nagsaka o sa
Yun. Tinabas nila yung yero na nandito.
Dili sila nagsaka guro.
So dito sila umakyat sa punong ito.
Oo, pasama sila nagsakaw.
Yan. So yan, papalitan na po natin yung yero na sinira nila.
Ato, agdana to, agdana.
Ano ganito to?
So dito, dyan dito sila dumaan kagabi. Yan po.
Ano na sa?
Yan.
Bisli na ni.
Yun yung wire na pinutol nila para makadaan sila.
Hindi anay, pauna na ini isaw.
Kay Silva.
Dara pa gwa ang puti.
Ano?
Ay kwato.
Dire na kayo ito. Dire hindi ko no. Dire tong.
So dyan mga bossing, dyan sila sa punong yan na dumaan. Yan na, pinalitan na natin ng yero. Long span na mismo yung pinalit natin, yung makapal. So tumalon sila dyan, dyan sila dumaan. So pag mula dyan dito sila tumakbo. Kasi nandito yung mga bakas nila. So siguro hindi lang namin namalayan. Mga ilang days na rin siguro nila na ino-operate at pinag-aaralan kung saan sila dadaan at papasok. So dito yung mga bakas nila. So yan. Yan po yung mga dinaanan nila na natumba na yung mga damong yan, kung makikita nyo. So yun naman po mga bossing. So sa mga karatig manukan natin dyan sa ating mga farm, mag-ingat-ingat po tayo. At talamak naman po yung mga kalaban nating magnanakaw. So mag-ingat, magdoble ingat po tayo mga bossing.